Morning guys. Uh, pupunta kami ng palengke. Doon sa may singer. Sama ko ang aking misis. Ayan po ang hypermarket. Dito sa Cainta Rizal Village East. Ayan. Village East guys. So ayan guys, no. Punta kami ng palengke. Kung merong jeep guys, tatawid tayo. So ayan. Ayan ha. Puto. Ano puto? Oh. So guys, no. Ayan. Hindi masyadong traffic. Hindi pa ano, um, linggo. So ayan. So bili ng ano guys, oh. Sabay kay kuya. Bili ng misis ko ng puto. Ayan. Ito ang hypermarket guys. Dito sa Cainta sa Villages. Villages River. Ayan. Oh, guys, no? So punta tayo ng palengke. Tara. Ah. Punta tayo ng oh.
Ito na lang kuya, meron pa rin.
Ayan. Sige lang. Basta pa tayo. Guys, no? Pasakay na tayo sa jeep. Shout out kay kuya. Ayan. Kuya. So, ayan. Kaya tayo. Hindi na. Okay guys. So, palengke tayo. Palengke. Ayan. Ayan po guys, oh. Ayan si kuya. Dalawa lang kami. <laughs> Dalawa lang kami guys. Wala pang pasahero. Maaga pa. Linggo kasi ngayon guys. So ganda yung jeep ni kuya, oh. Diba? Shout out kay kuya. Dito na po kayo guys. Check yan yung video natin. Wala pa tayong sahod. Okay guys.